Binulabog din ng sunog kagabi ang barangay Bagong Barrio sa Caloocan. Nasa 15 bahay ang natupok, kabilang na ang tirahan ng isang bumbero. Nasa gitna ng aksyon si Jen Calimon.
Sa kuha ng cellphone video na ito, makikita pa ang apoy na tumupok sa 15 bahay sa Barangay Bagong Barrio sa Caloocan. Ayon sa otoridad, alas 8:30 na magsimula ang sunog na umabot sa ikatlong alarma. Ang mga residente, kanya-kanyang salba ng gamit. Pero si Aling Ruby, walang naisalba kahit isa. Mabuti na lang daw at walang nasaktan sa kanyang pamilya.
Wala kami nailigtas. Kahit isa, wala kami nailigtas. Pagbalik ko po, yung kisame namin, wala na po, sunog na po eh. Opo, yung inuna ko po yung manugang ko pong buntis, tsaka po yung dalawa kong apo, tsaka nanay ko.
Maging ang fire volunteer na ito, nasunugan din.
Pagtawag sa akin ng mga kapitbahay ko, nagpatakbo na kagad ako sa mga kasama kong bumbero, sa mga volunteer. Eh, yun, inabot na talaga eh. Kahit na tumutulong tayo, natural din, nasusunugan din tayo.
Napabaya ang kandila sa bahay ng pamilya Pesco ang dahilan ng sunog. Wala raw kasing kuryente ang naturang bahay. Dagdag pa ng BFP, nahirapan sila sa pag-apula ng apoy dahil sa masikip na daan papunta sa pinagmulan ng sunog at pangingialam ng mga residente.
Nung nakapasok sila, biglang pinakialaman ng ilang mga residente kaya nagkaroon ng mechanical problem yung fire truck natin. Kaya biglang lumaki yung apoy. Pabayaan po nilang magtrabaho yung mga bombero. Huwag po nilang agawan ng hose at huwag pong pakialaman yung fire truck. Ang maganda pong gawin nila is i-guide po nila ang mga bombero sa kung saan po talaga yung tamang daanan na mas malapit upang maapula ang apoy.
Alas 10:30 kagabi nang ideklarang fire out ang sunog. Walang nasaktan sa insidente pero aabot sa 15 pamilya ang nawala ng tirahan. Umaaksyon, Jen Calimon, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2015.